Na lang ha. Alam mo naman dito sa Maynila, mahalagang oras. May pupuntahan ako ngayon eh. Si Nati na lang ang kausapin mo.
Hindi naman matagal itong ipag-share ko sa'yo.
Eh,
Bigyan mo lang ako ng 5 minuto sa pagbabahagi ko sa'yo ng kaligtasan.
makulit din itong hipag ko. Alam naman niya na magkaiba kami ng paniniwala tungkol sa Diyos. Gusto pa niya akong isama sa kanilang relihiyon. Ah, <laughs> nako, hipag. Walang galang na. Eh, malilate na ako sa pupuntahan ko eh. Sige, diyan ka na.
Sige, sa susunod na lang. Ingatan ka sana ng Panginoong Hesukristo sa pupuntahan mo.
Ramon, bakit lagi mo nalang iniiwasang makinig sa kapatid ko pag Bible na pinag-uusapan?
Eh, Nati, alam mo naman devoted na ako sa pagpasan sa puon ko. Eh bakit mag-iiba pa ako ng relihiyon? Isa pa, from the o from the province ang kapatid mo. Eh anong ituturo niya sa akin, ano? Laking Tondo boy na tulad ko, ha? Aber?
Huwag mo naman mamaliitin ang kapatid ko. Naniniwala ko na maganda ang intensyon niya. At nakakasakit ka na din ng loob, ha?
Uy, bakit? Anong nagawa kong kasalanan? At nakakasakit ako ng loob?
Alam mo naman na kapatid ko pa rin siya. Masakit sa akin ang makarinig ng negative comments sa kanya.
Nati, may concern din ako sa hipag ko. Ayoko siyang makita na parang baliw na sigaw ng sigaw.
Eh, hindi naman nababaliw ang kapatid ko, ah. Sobra ka naman, Ramon. Masyado mo nang nilalait ang kapatid ko.
Uy, hindi ko siya nilalait. Minsan, dumaan ka sa lugar ng Ilaya Tondo, ha? Malalaman mo kung totoo nga ang sinasabi ko.
Alam ko na kung sino ang tinutukoy mo.
Ha?
Kilala ko yung pastor doon. Ganon talaga magpuri sa Diyos sila Pastor Butch Villanueva. Maiingay sila. Pero marami ang nababago dahil sa naririnig nilang mensahe buhat kay Pastor Butch.
Nako, maririnig ko na naman ang sigawan ng mga born again dito sa daraanan ng jeep ko sa Intramuros, Tondo.
Ano nga ba ang iyong buhay? Ano ang layunin ng Diyos sa iyong buhay?
Parang tumimo sa isip kong sinabi ng pastor, ha? Ano nga ba ang layunin ng Diyos sa buhay ko?
Calling Dr. Maris Castro, you are needed at the emergency room. Dr. Maris Castro, you are needed at the emergency room.
Bayaw, salamat sa Diyos at hindi grabe ang sugat na tinamo mo sa aksidente.
Si Nate, nasaan ang asawa ko?
May binili sa butika. Mamaya, narito na siya.
Salamat sa pagsama mo sa kapatid mo dito sa ospital, ha?
Walang anuman, bayaw. Eh, bayaw, kung sakaling namatay ka sa aksidente, alam mo na ba ang pupuntahan ng iyong kaluluwa?
Alam mo naman, Hipag, walang nakakaalam kahit sino.
Iyon nga ang paniniwala. Sa Biblia, sinasabi sa mga Hebreo 9:27, itinakda sa mga tao na sila'y minsay mamamatay at pagkatapos ay ang paghuhukom. Bayaw, kung sakaling hukuman ka ng Diyos, mapapatawad ka ba niya sa kasalanan mong ginawa?
Pinag-isip mo ko, Hipag. Sa totoo lang, hindi pa ako handang mamatay. Dahil marami akong masasamang ginawa. Kahit relihiyoso ako.
Bayaw, para makatiyak ka sa iyong kaligtasan, kailangan mong tanggapin si Hesu Kristo bilang Panginoon at tagapagligtas. Ito ang sabi sa aklat ng mga taga-Roma 6:23. Sapagkat kamatayan ang kabayaran ng kasalanan, ngunit ang libreng kaloob ng Diyos ay buhay na walang hanggan sa pamamagitan ni Kristo Jesus na ating Panginoon. Ayon sa talata, ang Panginoong Hesu Kristo ang magpapatawad sa iyong kasalanan.
Tulungan mo akong makalapit sa Kanya. Ayokong hatulan ako ng Diyos. Gusto kong mapatawad ako ng Diyos sa aking mga kasalanan.
Kung gusto mong tanggapin ang Panginoong Hesu Kristo bilang sarili mong tagapagligtas, sumunod ka, bayaw, sa panalangin. Mananalangin tayo ng prayer of acceptance sa Panginoong Hesu Kristo.
Oo, willing akong manalangin.
Panginoong Hesu Kristo, sa oras na ito, humihingi po ako ng kapatawaran
Panginoong Hesu Kristo, sa oras na ito, humingi po ng kapatawaran
sa mga nagawa kong kasalanan.
sa mga nagawa kong kasalanan.
Tinatanggap kita sa buhay ko
Tinatanggap kita sa buhay ko
bilang Panginoon at tagapagligtas.
bilang Panginoon at tagapagligtas.
Ikaw na po ang mamahala sa buhay ko.
Ikaw na po ang mamahala sa buhay ko.
In Jesus' name, Amen.
In Jesus' name, Amen.
Kapatid, hindi aksidente kung bakit narito ka sa lupa. May gagawin kang tungkulin. May ipagagawa sa iyo ang Diyos at ito'y sa ikabubuti mo.
Dati-rati, ayokong makinig ng mensahe ni Pastor Butch. Ngayon, sabik na sabik na ako makapakinig sa mga sinasabi niya.
Mga kaibigan at mga kapatid, heto po ang sabi ng Biblia na babasahin ko sa aklat ng Jeremias, Kabanatang 29, mula sa talatang 11 hanggang 13. Ito po ang pagkakasabi: Sapagkat batid kong lubos ang mga plano ko para sa inyo, mga planong hindi ninyo ikasasama, kundi para sa inyong ikabubuti. Ito'y mga planong magdudulot sa inyo ng kinabukasang punong-puno ng pag-asa. Kung maganap na ito, kayo'y tatawag, lalapit, at dadalangin sa akin, at diringgin ko naman kayo. Kapag hinanap ninyo ko, ako'y inyong matatagpuan. Kung buong puso ninyo ko hahanapin. Kabutihan po ang palaging plano ng Diyos sa iyong buhay, kapatid. Kaya magpatuloy ka sa paglilingkod sa Kanya.
Kung hindi pa ako naaksidente, ang hipag kong si Leonie ay palagi kong babaliwalain sa mga sinasabi niya tungkol sa kaligtasang ibinibigay ng Panginoong Hesukristo. Doon ko napatunayan, ang mensahe pala ng Panginoong Hesukristo ay wala sa pagiging from the province o pagiging Manileño. Lahat ay gagamitin ng Panginoong Hesukristo Mula noon, nagpatuloy ako sa pagbabasa ng Biblia. At ito po ang pangalawang patotoo na inyong mapapakinggan. Purihin ang Diyos sa kabutihan niyang ipinakita sa akin. Kaya nga, hindi na hahatulang maparusahan ang mga taong nakipag-isa na kay Kristo Jesus. Wala na ako sa kapangyarihan ng kasalanan at kamatayan, sapagkat pinalaya na ako ng kapangyarihan ng Espiritong nagbibigay buhay sa pamamagitan ni Kristo Jesus. Roma 8:1-2.
Inyong narinig ang kwento ng isa na namang buhay na hinipo ng biyaya ng Diyos sa Tanikalang Lagot. Inihatid ng Far East Broadcasting Company sa pakikipagtulungan ng Buhay na Tinig Ministries. Para sa iba pang mga kwentong katulad nito, bumisita sa www.febc.ph.
Sumasahimpapawid mula sa Maynila. Ito ang Far East Broadcasting Company, Philippines.
FEBC 702 DZAS.
Himpilang Agapay ng Sambayanan.
Kasapi sa KBP, Kapisanan ng mga